Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon!
Menu ni Mommy.
Isang maganda at masayang araw sa inyo mga kaibigan. Muli ito pang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po, ng Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute. Alam mo ba kaibigan na ayon sa survey na isinagawa ng DOST-FNRI noong 2018, isa sa bawat 5 o 20% ng nagdadalang taong ina ang kulang sa nutrisyon. Isa ito sa mga problema sa nutrisyon na binigyang pansin sa pagbabalangkas ng Philippine Plan of Action for Nutrition ng 2017 hanggang 2022 ng National Nutrition Council. Ang Department of Health o DOH ang naatasang magsagawa ng mga programa na naglalayong ma-improve ang maternal health and nutrition. Kaya sa araw na ito, tatalakayin natin ang wasto at tamang pagkain ng mga nagdadalang taong ina. Ang wastong pagkain sa panahon ng pagdadalang tao ay nakakatulong para mapangalagaan ang sariling kalusugan, gayon din ang kalusugan ng sanggol sa sinasapupunan. Ikaw ba kaibigan ay nagdadalang tao sa kasalukuyan? Narito ang ilang tips na wastong pagkain sa panahong ito. Pumili ng mga pagkain sa bawat pangkat ng pagkain upang magkaroon ng masustansya o sapat sa uri at dami ng pagkain. Gawing gabay ang dinevelop ng DOST-FNRI na Pinggang Pinoy para sa nagdadalang tao. Ang mga pagkain tagapagbigay lakas gaya ng kanin, mais, tinapay at iba pang produkto ng panaderya or bakery products, halamang ugat o yung sinasabi natin mga root crops, mantika, mantikilya, margarine at iba pang taba, at asukal ay sagana sa carbohydrate at taba na nagdudulot ng sigla at lakas. Ito yung nagbibigay sa atin ng energy upang maging masigla sa mga gawain. Sa mga pagkain ito, dadagdagan ang pagkain ng kanin, tinapay o mais sa halip na matatamis at matatabang pagkain. Lahat ng mga pagkain tagapagbuo naman ng katawan gaya ng karne, isda, manok, itlog, lamang loob, gatas at mga produktong gawa dito, ito yung mga tinatawag natin na bodybuilding. Ano po? Sila po yung tagapagbigay ng, nagbi-build ng ating mga muscles, nagre-repair ng ating mga tissues, no? Ito rin po ay kinabibilangan din ito ng mga tuyong butong gulay na mainam din para sa ng mga nagdadalang tao. Ngunit lalong mainam ang gatas sapagkat ito ay mayroong calcium na nakakatulong sa pagbuo ng buto at ngipin ng iyong sanggol. Kung hindi kayang bumili ng gatas, dagdagan ang pagkain ng dilis at iba pang maliliit na isda na maaaring kainin pati tinik. Kumain din po tayo ng mga pagkain tagapagsaayos ng katawan o ito yung tinatawag natin na glow foods, gaya ng fruits at mga berde, madahon at dilaw na gulay. Maliban po sa vitamins at minerals, ang mga ito ay nagbibigay din ng fiber o hibla na tumutulong sa pag-iwas sa constipation o mahirap na pagdumi na karaniwang naranasan ng nagdadalang tao.
So, kailangan din po natin dagdagan ang mga pagkaing sagana sa iron o yero tulad po ng atay at iba pang mga lamang loob. Tulad din po ito ng mga halimbawa balon-balunan. Ayan. Berde at madahong gulay, pula ng itlog at tuyong butong gulay upang maiwasan ang anemia naman. Dagdagan din natin mga pagkaing mayaman sa folate tulad po ng atay, tuyong butong gulay, mga butil at gatas upang maiwasan ang pagkakaroon ng depekto naman sa utak o gulugod ng ating mga sanggol. Yung sinabi ko pong butil, ito po yung mga nuts and seeds natin. Yun. Makakabuti rin po na kumonsulta tayo sa doktor para sa mga karagdagang vitamins at minerals o supplements upang maiwasan ang mga kakulangan sa mga sustansyang ito at mga kaakibat na sakit at panganib na dulot nito sa iyo at sa iyong magiging sanggol. Uminom po tayo ng hindi kukulangin sa 8 baso o higit pa sa 8 glasses a day ng tubig araw-araw. Ang tubig ay tumutulong upang magkaroon ng tamang temperature ng katawan at maiwasan ang mahirap na pagdumi. Magbawas din po tayo sa lahat ng pinagmumulan ng caffeine gaya ng kape, tsaa, soda at tsokolate upang maiwasan ang mababang timbang at depekto naman sa sanggol pagkasilang nito. Limitahan din po natin ang pagkain ng maaalat upang maiwasan ang pamamanas at pagkakaroon ng alta presyon. Ang wastong nutrisyon sa panahon ng pagdadalang tao ay makakatulong para madagdagan ang timbang ng ina ayon po sa kailangan. Ngunit iwasan din po ang sobrang pagkain upang hindi sumobra ang timbang nang maiwasan naman ang sakit at mga panganib tulad na lang ng alta presyon, yung preeclampsia, gestational diabetes o miscarriage at yung tinatawag natin na stillbirth. Magkaroon po tayo ng sapat na pahinga at tulog, magkaroon din po ng regular at katamtamang ehersisyo, gaya po ng paglalakad para mapanatiling malusog at magaan ang pakiramdam. Pero tiyakin na kumukonsulta tayo muna sa doktor bago mag-umpisa sa isang exercise routine. Tiyakin din po na pupunta tayo sa doktor o health center para sa buwanang check-up para masubaybayan ang iyong kalagayan at ng sanggol sa iyong sinapupunan para po namomonitor kung ano na po yung weight ng ating sanggol. Ano po? Sana makatulong po sa iyo ang mga tips na ito, mga kaibigan. Tandaan po, ang malusog na pagbubuntis ay kailangan upang mapangalagaan ang iyong kalusugan at ng sanggol sa iyong sinapupunan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, ito pang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po.
Ang Menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
Para sa mga lutuin at pagkaing puno ng nutrisyon, humingi ng recipe sa FNRI DOST, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
DOST.
O tumawag sa bilang 02-837-2071, local 2287. O mag-email sa mvc@fnri.dost.gov.ph.
Menu ni Mommy.